Magmahalan kayo hanggat gusto nyo. <laughs> So yun guys, maganda couple, couple, oh, couple, couple, tas best friend. <laughs>
Ano masasabi mo dyan?
Ano, Best friend ko to guys.
Wala.
Yeah. Talagang matibay yung pagsama namin na ito. Guys, grabe, couple-couple dito ngayon. Ito, dalawang napaka matagal ng ano, couple talaga.
Ay, sa akin ba nakatapat yan?
Talagang ano to, hindi, ano masasabi mo sa misis mo?
Ha?
Talagang ano na yan, for life na yan.
Hindi. Ang suggest ko lang sa mga manonood, makontento kayo kung sino yung partner niyo.
Ayan.
<laughs>
Ito, grabe yung pagsasama yung dalawa, no?
Hindi, hindi. Makontento kayo hanggat nakokontento rin yung partner niyo sa inyo. Pero pagka naghanap na siya ng iba, siyempre, di ba?
Yun, talaga.
Wala tayong magagawa doon.
Oo. Mahirap naman pilitin yung ayaw.
Oo, mahirap pilitin.
Kumbaga, eh, ano eh, maiksi lang yung buhay eh.
Mm. Mm.
Parang hindi ka magiging masaya sa buhay mo kung napipilitan ka lang eh.
Pero yung pinakamasarap doon, pare ko, yung may ayaw.
Ganun ba?
Nasubukan ko na yan eh, yung pag-ayaw niya.
Ah.
Ah, talagang. Yun ang gustong-gusto ko.
Pero gano'n mo kamahal si partner mo ngayon?
Sobra.
Yo! <laughs> So, yun guys. Partner, partner dito. Itong dalawa.
Oo, wag ka dito ah.
Ayan.
<laughs> Ganyan.
Ba't tayo mo dyan? Bakit tayo mo? Kayo naman, gano'n kayo matagal?
Parang gago.
<laughs> Uy!
Mga
Gano'n kayo tagal, matagal na ya?
6 months.
6 months? Ayos.
Parang 6 years na.
Ano, stay strong.
Stay strong.
Okay yan. Magmahalan kayo hanggat gusto nyo. <laughs> So yun guys, maganda couple, couple, oh, couple, couple, tas best friend. <laughs>
Ano masasabi mo dyan?
Yeah, ano, best friend ko to guys.
Wala.
Yeah. Talagang matibay yung pagsama namin na ito. Talagang hindi matutumbasan ng iba. <laughs>
Couple-couple.